Sa Pilipinas ay may isang malaking pagusbong na infrastruktura na pinondohan ng bilyong-bilyong dolyar tulad ng mga bagong kalsada, tulay, paliparan at iba pang proyekto. Ang ilan sa mga malalaking proyekto ay magdudulot ng malaking pagbabago sa pagunlad ng bansa. Ito ay naglalayong mapabuti ang kalakalan, transportasyon at konektibidad sa buong Pilipinas na naglalayong magdulot ng mga magandang kinabukasan para sa mga mamamayan kaya't ating alamin ng mga pinakamalalaking proyekto sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 11. New Manila International Airport Ang bagong pandaigdigang paliparan sa Manila ang pinakamalaking proyekto ng infrastruktura sa Pilipinas. Ang Bulacan ang napiling lugar para sa bagong international na paliparan. Inaasahang makakapag-accommodate ito ng 100 milyong pasahero kada taon. Magkakaroon nito ng apat na runway at itatayo sa 2,500 hektaryang lokasyon. Tinatayang magiging dahilan nito ng hanggang 1.2 milyong trabaho sa construction at 100,000 empleyado kapag ito'y operational na. Ang DOTR ang responsable sa pagpapatayo ng paliparan habang ang BCDA ang mga ngasiwa sa construction. Inaasahang abutin ng 740 bilyong piso ang kabuang gastos para sa proyektong ito. 10. Metro Manila Subway. Ang Metro Manila Subway ay isang mass transport line na proyektong pangmabilisang transit sa ilalim ng lupa na kasalukuyang ginagawa sa Metro Manila. Ang 36 kilometrong linya ay tatakbuhin mula sa hilaga patungong timog mula sa Valenzuela hanggang Pasay. Mayroong 15 na istasyon mula is Valenzuela hanggang Bicutan. Ito ay magiging pangalawang direktang koneksyon ng bansa sa paliparan matapos ang North-South Commuter Railway na may sangay papuntang Ninoy Aquino International Airport. Ang DOTR ang responsable sa pagpapaunlad ng relis. Ang LRMC ang mamamahala at mag-aalaga rito kapag ito'y natapos na at mahalaga ang papel ng proyektong ito sa pagpapabuti ng transportasyon at pagangat ng konektibidad sa Maynila. 9. Malolos Clark Railway Project. Ang proyektong ito ay mag-uugnay sa Malolos Clark Airport patungo sa Clark Green City. Inaasahang magtataguyo dito ng pagunlad sa rehiyon. Ang ruta nito ay 39 kilometro ang haba na may siyam stations. Magdadala ito ng hanggang sa 1 milyon tao kada araw. Ang DOTR ang namamahala sa pagtatayo nito habang ang PNR naman ang magsasanay at mag-aalaga kapag ito'y natapos na. Inaasahang magbunga ito ng paglago sa ekonomiya ng rehiyon sa pamagitan ng pagpapadali ng akses sa mga importanteng lugar sa mga ruta nito. Sa pamamagitan ng pagsasanay at pangangalaga ng mga kawani nito ay asahan ng magandang serbisyo para sa mga pasahero upang mapanatili ang seguridad at kahusayan ng rail system. 8. PNR South Long Haul Project ang PNR South Long Haul Project ng Philippine National Railway ay layong ayusin at palawakin ng daang bakal sa bansa. Kasama dito ang pagtatayo ng bagong mga riles pati na rin ang pagpapabuti ng mga umiiral na riles. Ang PNR South Long Haul Project o kilala rin bilang PNR Bicol ay isang inobrang intercity rail line sa Timog Luzon na bahagi ng Luzon Railway System. Layunin nito na gawing muli ang makasaysayang PNR South Main Line mula sa istasyon ng Banlik sa Kalamba, Laguna hanggang sa Daraga, Albay. Kasama sa proyektong ito ang mga koneksyon para sa pasahero patungo sa mga lugar tulad ng Batangas International Port, Ligaspi, Albay o Matnog, Sorsogon. 7. Bohol Leyte Interlink Bridge Ang Bohol Leyte Interlink Bridge ay mag-uugnay sa mga isla ng Bohol at Leyte. Ito'y inaasahang magpapalakas sa turismo at kalakalan sa pagitan ng dalawang sila Ang tulay ay magiging 2.1 kilometro ang haba at mayroong 50 metro na clearance. Kapag natapos ay inaasahang magtatransport ng hanggang sa 2,000 sasakyan bawat oras. Ang DPWA isang may hawak ng proyektong ito na responsable sa construction ng tulay. Sa pagkakaroon ng tulay na ito ay asahan ng pagunlad ng ekonomiya at konektado ang dalawang isla na magdadala ng mas maraming oportunidad para sa mga residente at negosyo sa lugar. 6. Cavite Laguna Expressway or Calax Ang Cavite Laguna Expressway or Calax ay isang bagong kalsada na nagugnay sa Cavite at Laguna. Layon itong maibsan ng matinding trapiko sa paligid. Ang daan ay may habang 44.6 km na may 10 interchange. May kakayahan itong magdala ng hanggang 100,000 sasakyan kada araw. Ang proyektong ito ay pinangangasiwaan ng Cavitex Infrastructure Corporation o CIC at silang responsable sa construction ng expressway. Ang CIC ay nakatutok sa pagpapaunlad ng kalsada para mapadali ang daloy ng trapiko at mapabuti ang transportasyon ng nasabing lugar. 5 South Luzon Expressway Ang pagpapalawak ng South Luzon Expressway ay isang proyektong layunin na palawakin at ikonekta ang South Luzon Expressway or SLEX patungo sa CALAX. Ang 13.4 kilometrong plano ng pagpapalawak na ito ay maglalaman ng dalawang interchanges upang mapadali ang mas magandang paglalakbay sa pagitan ng mga kalsadang ito. Inaasahang mag a ang proyektong ito ng hanggang 50,000 sasakyan kada araw at layo nitong mapabuti ang kahusayan ng transportasyon sa rehiyon. Ang pagtutok sa proyektong ito ay nasa ilalim ng Department of Public Works and Highways or DPWH para sa konstruksyon ng pagpapalawak nito. Four, Zubik Bay Clark Tarlac Expressway ang Subic Bay Clark Tarlac Expressway or SCTEX ay naguugnay sa Subic Bay Freeport Zone patungong Clark Freeport Zone. Ito ay nakakatulong sa pagunlad ng rehiyon sa aspeto ng ekonomiya. May habang 93.7 km ang kalsada at mayroon itong 13 interchanges. Kayang magdala ng hanggang 100,000 sasakyan kada araw. Ang DPWH ay may hawak ng proyektong ito. Sila rin ang responsable sa pagmentini ng expressway. 3. Davao City Bypass Road Ang Davao City Bypass Road ay magiging isang bagong kalsada sa lungsod ng Davao. Inaasahang mababawasan nitong trapiko sa lungsod. Ang kalsadang ito ay aabot ng 18.3 km ang haba na may apat na interchange. Kayang maghatid ng hanggang sa 50,000 sasakyan kada araw at ang DPWH ang may responsibilidad sa proyektong ito. Ang konstruksyon ng kalsada ay nasa ilalim din ng pangangasiwa nito. 2. Pangil Bay Bridge Ang Pangil Bay Bridge ay isang bagong tulay na itatayo sa buong Pangil Bay at inaasahang magpapalakas ito ng ekonomiya sa rehiyon. Ang tulay ay may habang 5.4 km at may clearance na 50 metro. Inaasahan na mag-accommodate ito ng hanggang 2,000 sasakyan kada oras. Ang proyekto ay pinangangasiwaan ng DPWH at sila ang responsable sa construction ng tulay. 1. Mactan Cebu International Airport Ang Mactan Cebu International Airport ay isang pangunahing pandegdigang paliparan sa Cebu. Kasalukuyang sumasailalim ito sa malaking proyektong pagpapalawak ng bagong terminal para sa mga pasahero, runway at terminal para sa kargamento. Inaasahang hanga aabot sa 17 bilyong piso ang magiging gastusin ng proyektong ito na magdadagdag ng kakayahan ng palipara na magserbisyo sa 20 milyong pasahero kada taon. Inaasahan ding magpapalakas sa turismo sa Cebu at sa rehiyon ng Visayas. Ang mga proyektong ito ay makakatulong sa bansa at tiyak na magkakaroon ng malaking aspeto sa ekonomiya at sa buhay ng mga Pilipino.